Hello mga mami! Isa ka rin ba sa breastfeeding mom pero kahit anong gawin mo, ayaw talaga ni baby mag-bottle? So ayan nga, tinitrain ko siya mag-bottle kaso ayaw niya talaga ng bottle. So yan, sayang yung mga gatas. So ano nga bang ginagawa natin sa mga nasasayang na gatas? Ang ginagawa ko, isinasala ko na lang sa isang maliit na lalagyan, tapos pinapainom ko sa aso namin. Gumagamit nga pala ako ng breast milk collector, ganyan siya. Very helpful yan kasi pag nagpapadede tayo, sinasala niya yung mga gatas dun sa kabilang dede natin. Binili ko nga pala yan sa TikTok shop. So ayan nga, ipapainom ko na nga siya sa aso namin. So dalawa pala ang aso namin. Yung una, yung itim, siya si Kirby. So nakita naman natin ayaw ni Kirby. So try natin sa isang aso namin. Yan naman si Hashtag. Yan ba ay isang human dog? Kasi ang galing-galing niya, ang tali-talino niyan. So tignan natin. Ayan. Gustong gusto ni Hashtag. Ayan nga oh, lasap na lasap. Sarap na sarap. Yan. Sigurado ako hahaba rin ang buhay nito at siguradong lalakas siya kahit matanda na tong aso na to. O, ayan. Very good ang Hashtag. Paubos na. Yun bang eight years old na siya, pero sigurado ako baka umabot pa siya ng fifteen. Mukhang bitin na bitin pa siya oh. Bitin nga. Huwag kang mag-alala, meron pang isa. O ayan, sige, sa'yo na lahat. Ubusin mo na. O, last na yan ha. Mag-iipon na lang ulit ako para sa'yo, Hashtag. Sige, alam ko naman kulang na kulang yan sa'yo eh. O, abang-abang ka na lang sa susunod hashtag ha. Yan, ubos na ubos na nga. O, abang-abang, hashtag, abang-abang. Huwag ka mag-alala, lahat ng maiipon ko na hindi maiinom ni baby, bibigay ko sa'yo. So, ayan. Pa-like and follow para sa iba pang mga kalokohan.